Guys, hi, good evening. O, ayan, yung aking as-aso na si Idol, titilabas, hindi makalabas. Ano, labas ka na? Labas ka? Buksan mo. Hindi niya mabuksan yung pintuan, guys. Gusto niyang lumabas. O, ayan na. <laughs> Kanina pa yan, hindi mapakali. Ayan, gusto niyang lumabas. Idol, labas ka na? Labas ka? Ano? Sumusunod ka kasi doon sa ano, kila ano eh. Kila kuya. Oh. Labas na? Wala naman yan lock, oh. Tingnan mo naman ang ano pintuan natin, walang lock, oh. Kaya mo yan buksan. Asan ka na, Idol? Idol! Oh, diba? Nagmamakaawa na siya na ano, nagmamakaawa na siya. <laughs> Nagmamakaawa na buksan yung ano, yung aso. Labas na labas na siya. Ano? Labas ka na? Labas na? Labas na yan? Ay, gusto niya na talaga lumabas. Gusto na lumabas ng aking ano. Pahinaan mo nga. <laughs> Gusto niya na talaga lumabas. Gusto na lumabas. Gusto na lumabas, oh. Nagmamakaawa na. Labas ka na? Labas na? Labas ka na. Buksan mo na yan. Labas na. Gusto niya sumunod doon sa ano, sa mga kuya niya. O, di ba? Kuya na talaga yun, oh, di ba? Labas ka na. Kanina hindi, hindi na siya mapakali. O, saan ka na, Idol? Idol? Nagmamakaawa na siya sa akin. Buksan ko daw siya. Buksan ko. Guguluhin mo kasi doon yung naglalaro. Doon sa ano. Asa na? Idol, where are you? <laughs> Ano, labas ka na? Buksan mo na ang pintuan. Buksan na. Buksan mo na. O, di ba? <laughs> Buksan mo na. Idol, asan ka na? Idol. Psst. Andun sa likod ko na. <laughs> Nangangalabit. Idol, lalabas ka na? Halika, halika. Labas na. O, palabasin na na nga natin. O, labas na. Ay. Ay. Labas ka na? <laughs> Wa, di pa nabuksan. Ano? Ano gusto mo? Mag- <laughs> Mag-vlog ka muna. Ano pangalan mo? Shake, shake, shake. Ano pangalan mo? Labas ka na? Nagmamakaawa na siya. Sige na, bye-bye ka na. Bye. Bye, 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 idol. Hoy, nangangalabit na talaga siya, oh. Psst. Idol! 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 Come here! Idol, idol! Halika na. <laughs> Oh, ayan na guys. Oh, gusto niya nang lumabas. Sumusunod sa ano, sa ano. <laughs> Oh, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na nga, bye-bye na. Bye-bye na para palabasin na kita. Oh.
Bye-bye na! Bye! O, labas na. O, ayan na, ayan na. Ayan na, labas na. O, di ba? <laughs> Bye! <laughs> Di may iniwanan na tayo ng ano, ng ating ano, alagang si Idol. Ang name niya ay Idol dahil sa pinangalan ng aking asawa ay Idol. May idol siya. Kaya pati ano, pati pangalan ng uh, ano, ipinangalan niya pa sa aso niya. Hi, good evening sa inyong lahat. Kumusta na kayong lahat? Ayan, chill, chill lang. Good vibes and good evening. Uh, thank you so much, guys. Bye! Love you all and love you all.